Tips para mabilis maglandi yung inahin natin. Dumalaga man yan o bagong walay. So sa dumalaga, yan, halimbawa dumalaga, nasa 6 to 7 months na, hindi pa rin naglandi. So magbigay tayo ng, maglandi man o hindi pa, magbigay tayo ng vitamin B complex at vitamin C A D E. Sa vitamin B complex, 5 ml. Vitamin C A D E, 5 ml. Vitamin C D E, pang-fertility po yan guys, pang-strong ng semen. Yan, so sa bagong walay, halimbawa, mag walay tayo ngayon, 28 to 30 days ang tamang pagwawalay, advisable po talaga para hindi malugi. So, araw ng walay, sa umaga, magwalay ka ng umaga, purgahin mo na ng hapon. Or kung hapon ka magpurga, kinabukasan, tsaka hapon ka magwalay, so sa umaga, magpurga ka. Tapos pagkahapon, magbigay ka ng vitamins A, D, E at vitamin B complex. So 5 ml vitamin C, D, E. Mas maganda kung 10 ml yung vitamin B complex dahil bagong walay, medyo weak yan. So tapos, ang ipakain guys, halimbawa, magwalay ka ng 28 days. So 26 days pa lang guys, pwede mo na pakainin ng starter or grower. So yung iba lactating, pero iniiwasan nga natin makapag-produce ng maraming gatas. So pwedeng starter or grower. Tapos, i-stop mo yung starter grower kapag naglandi na. So back to gestating ka na. Pero kung hindi naman payat, hindi, saktuhan lang, kondisyon yung inahin nyo sa pagwawalay. So okay lang kahit gestating na ipakain. So ang gamit ko yan, gestating guys, yan, mga pro developer po ng Pigrolac, yan po yung gamit natin na gestating. So ngayon, ang sukat sa pagpapakain, halimbawa, nagwalay ka ngayon, huwag mo muna pakainin. Pwede mong bigyan isang dakot lang ng ganito, yan, tapos tubig, tubig, mga kalahating galon, yan, mga ganyan, para lang hindi mag-ingay. Tapos kinabukasan, magpakain ka na guys, 2 to 3 kilos para mabilis manumbalik yung kondisyon niyan. Imagine, nakapagbigay ka na ng vitamin B complex, vitamin C, A, D, E, napurga na, tapos sapat pa yung pinapakain mo. Tapos yung pinapakain mo pa, quality feeds, pwede ang starter at grower, so mataas sa crude protein po yung mga yan, kaya mabilis makarecover sa pangangayayat at sa panghina ng katawan nating inahin kapag bagong walay. So nakakatulong yan. So ngayon, ang sukat sa pagpapakain, kapag naglandi na, so mag-a-adjust ka na naman yan. So meron na akong program dyan, sukat sa pagpapakain, simula EI hanggang sa makapanganak, makapanganak hanggang sa maiwalay uli. So marami na akong video about dyan. Merong binidyohan ko lang, so meron talagang nakatype lang. So konting tiyaga lang sa panood ng video dyan. So halos andyan na lahat. So yun guys, sana makatulong sa inyo dahil daming problema, daming nagchat-chat na ang tagal, hindi pa naglandi, yung ganyan. So yun po ang dapat gawin. Gawin nyo lang yun guys. Sigurado yan, mabilis maglandi yung inahin natin. So yan po, sana makatulong. Pwede nyo i-share for tips sa ating kapwa backyard hog raisers dahil kailangan na kailangan po talaga nila yan dahil maraming mga backyard na zero knowledge po talaga. Kaya makakatulong yung pagbabahagi natin ng mga tips and idea at yung pag-share po ninyo. So yun po, maraming salamat. Happy farming.